Pwedeng palampasin yung mga ganyang klaseng tao na katulad ninyo. Kaya kayo hanggang ano na lang din talaga kayo. Hanggang, ano yun, yung isip nyong pangkinder, yung isip nyong pangkinder, dinadala nyo sa college. Yes, good morning sa inyong lahat. So, ayun, kumakain ako. Ito yung ulam ko. Itong ulam namin, binigay lang to sa trabaho. So, ayun, habang kumakain, meron tayong pag-uusapan. Ayan na, disclaimer po ito sa mga diehard kay Idol Harabas. Diehard, sa mga diehard dyan na magsasabi na nakikisabay daw ako sa mga content ng Harabas, nakikisawsaw. So ngayon pa lang, huwag nyo na itong panoorin. Kasi, ang ginagawa ko lang naman is, sinishare ko lang yung opinion ko. So, kung ayaw ninyo ng mga opinion ko, i-skip nyo na to. Wag nyo na siyang panoorin. Yun lang. At sa nagsasabi naman na pinagkakitaan ko yung Harabas, o totoo po yun na kumikita po ako sa Harabas, pero sa isang video, baka wala pang $1 yung kita ko dyan. Kasi kung totoong talagang pinagkakitaan ko ang Harabas, kung ano-ano na lang sana yung pagsasabi ko doon na mga nonsense tungkol sa Harabas. Mas lalong aasarin ko sana yung mga subscribers, pero hindi eh. Lahat ng mga sinasabi ko naman is yung para lang din sa Harabas din naman. So, mayroon kasi ako mga comment na nabasa doon. Tungkol nga doon sa pagpapaliwanag ni Idol Harabas sa may binabara nga rin ako doon sa comment section eh. Nag-ano din ako doon eh. Nagko-comment din ako doon sa mga taong hindi talaga nakakaintindi. Yung pagpapaliwanag ni Idol Harabas tungkol doon sa nangyari, bakit daw kailangan, ano, bakit daw kailangan imbestigahan. Kasi daw, ang sabi ng mga magagaling na mga commentator ng Harabas is, ano, may foul play. Ang tanong ko sa inyo, paano maging foul play kung nandun si Tintin mismo sa nangyari? Magkakasama sila. Kaya ayaw nga paakyatin ni Naldo muna si Tintin sa bangka dahil inaayos pa ni Naldo yung bangka. Hindi pa talaga totally na ayos, hindi pa nagilid sa dalampasigan, kaya kailangan Kaya kailangan niyang ayusin, ilalapit yung bangka sa dalampasigan, kaya hindi muna niya pinasampa si Tintin. Andun si Tintin sa dalampasigan, paulit-ulit na sinasabi ng Harabas na may mga tao doon nakaabang kasi nga yun, dalampasigan yun, maraming tao siyempre, maraming nakakita. Paulit-ulit yung ini-insist na si Naldo daw ay may foul play. Dapat daw, meron pang nagsabi doon, dapat daw imbestigahan si Pongloy tsaka si Nice Guy. Bakit nyo imbestigahan si Pongloy tsaka si Nice Guy? Unang-una, umagang-umaga yun. Umaga. Pangalawa, magkakasama po si Naldo, si Tintin, si Pongloy tsaka si Nice Guy nung time na yun. Ang area nga lang ni, magkaiba nga lang sila ng ginagawa kasi si Pongloy tsaka si Nice Guy, sa pagkakarinig ko kay Harabas, nag-aayos ng gamit nila sa bandang unahan. Sa bandang unahan sila nag-aayos ng gamit. Habang si Naldo naman, naghihila siya ng tawag doon, angkla, para mailapit niya yung bangka doon sa pinakadalampasigan at makasakay yung mga taong hinihintay nilang dumating. At yun na nangyari kay Idol Naldo. So unang-una guys, common sense, no? Common sense na lang ito sa mga taong bashers. Pagkatapos nung nailibing na si Idol Naldo, no? Nag-celebrate si Boy Cute, saka si Dada, saka si Sick Girl ng kanilang anniversary. Si Boy Cute, birthday niya. Andun si Tintin kasama si Digong. Nakangiti pa nga si Tintin nung nahagip ng camera eh. Sa tingin ninyo, ito lang. Kung sa tingin ninyo may foul play yun at plano ang pagkamatay ni Idol Naldo, sa tingin niyo ganun-ganun na lang papayag yung pamilya ni Idol Naldo na gagawin ng Harabas sa kanila yon? Kahit namang gaano katigas ng ulo niya Naldo, siyempre mahal ng mga pamilya niya yun. Hindi papayag pamilya niya. Kung sakasakaling may foul play yun, hindi papayag ng ganun-ganun na lang. Meron mang nagsabi na baka daw tinutukan ng baril. Naku naman. Umagang umaga tututukan mo ng baril. Tapos nandun si Tintin, tututukan ng baril. Papayag ba si Tintin? Asawa niya gaganunin? Pagkatapos ng libing ni Naldo, nung nag-celebrate si Boy Cute ng birthday niya, tsaka anniversary ni Dada, tsaka ni Chick Girl, nandun si Tintin, papayag ka ba na Inano nyo yung asawa ko, pinaslang nyo yung asawa ko, tapos ako, sasama pa rin ako sa inyo. Kung ikaw asawa, sasama ka pa rin ba? Na alam mong yung asawa mo, kung baga ibig sabihin na lang, kahit palagay na lang natin na sasama pa ba ako sa inyo kung may duda ako sa inyo, magpapakita pa ba ako sa birthday pagkatapos nung nailibing yung asawa ko? Siyempre hindi na. Aano ka na, iiwas ka na, hindi ka na sasama doon. Saka si Boy Cute, ako man. Kung sa tingin nyo kung may foul play yun, hindi sana si Boy Cute, hindi na tinanggap yung offer ni Harabas. Baka mamaya siya ang isunod eh. Di ba? Kung sakasakaling may foul play. Oh. Yun na lang ang common sense na lang eh. Yun na lang naman talaga ang ano, common sense. Papayag ka ba ikaw? Halimbawa, kung talagang totoo yung mga spekulasyon yun na may foul play. Papayag ka ba kapatid mo? Pinaslang nila o ginalaw nila kasi yun talaga nasa isip ninyo eh. Yun yung foul play na sinasabi ninyo. Talagang mayroon pa nga nagsabi na hinampas daw ng ano, baka hinampas daw ng sagwan. Papayag ka ba? Kapatid mo, hinampas na ng sagwan tapos pag-aalokin ka na papasok ka dun sa grupo nila, papayag ka ba? Siyempre hindi. Baka mamaya sa susunod na mga araw, ikaw naman yung tatargetin. Tsaka hindi mo pwedeng ipagpalit yung kapatid mo dun dahil lang gusto mo, dahil lang kinuha ka lang nila. Hindi pwedeng ganun. Siyempre, aano ka rin, aalma ka dun. Kaya kasi yung mga bashers, sinasabi nila yung abot sa kanilang mga utak na hindi mo na nila pinag-iisipan. Una-una, ayaw talaga nilang maniwala na walang foul play kasi ini-insist nila. Ang una-unang dahilan dito, naiinggit lang sila sa Harabas. Kung ano man yung achievement ng Harabas ngayon, pilit silang naninira. May nagsabi pa na dapat kukunan daw ng lie detector si Pongloy at kukunan ng lie detector si Pongloy saka si Nice Guy. Kasi yun daw ang kasama sa bangka. Hindi dapat kuhaan din ng lie detector test si Tintin dahil nandun si Tintin nung nangyari kay Naldo yun. Andun siya sa dalampasigan, hinihintay niyang dumaong yung bangka sa yung makakasakay siya. Oh. Napaka ano yung mga comment nyo guys, napaka pangbobo yun eh, pangbobong comment.
Di ba? Ako, pamilya ni Naldo. Ginanyan niyo yung, halimbawa, tatay ni Naldo, ginanyan niyo yung anak ko. Sa tingin niyo, makakapunta ka pa sa burol ng anak ko? Hindi. Hindi ko na kayo papupuntahin kung talagang nagdududa ako sa inyo. Pero wala eh. Unang-una si Tintin ang makakapagpatunay na wala talaga. Tsaka yung mga tao na nandoon. Yung nag, ano kay Naldo, yung nagtulong para makasakay ng tricycle si Naldo. Kaya yung mga utak ninyo, utak biya eh. Saan nyo nilagay yung mga kukote ninyo? Ang ano, kukunan daw ng lie detector si Pongloy tsaka si ano. Tumulong na <laughs> yung tao. Huwag dududahan nyo pa. Tapos, para manahimik na daw yung mga fans ni Naldo, kukunan daw ng lie detector test. Sino ka para magdemand ng lie detector test sa Harabas? Ang pangit kasi sa atin minsan, tayong mga subscriber, gusto natin pangunahan yung mga idol natin. Parang gusto natin silang kontrolin. Hindi pwede, nakikinood lang tayo ng vlog eh. Free ka naman umalis kung talagang ayaw mo na sa Harabas. Hindi yung kung ano-ano pang pinagsasabi mo dun. Tapos yung pinagsasabi mo dun palso. Ang layo sa katotohanan. Alam mo yun, yung napakaliit lang ng pag-iisip eh. Tapos isa pa, may nagsabi dito na lahat daw hindi sinasabi. Meron daw hindi sinasabi. Ano pa bang hindi sinasabi doon? Pinapaliwanag na nga eh. Hindi naman kailangan isa-isahin nila pagpapaliwanag simula nung nag-prepare sila ng pagkain, simula nung nagbihis sila, simula nung bumiyahe sila, kung sinong nauna, isa-isahin mo pagkukwento hanggang sa yun nga nangyari kay Idol Naldo. Hindi naman pwede yun. Siyempre, summarize na yun. Para mabilis maipaliwanag kung anong dahilan at anong nangyari. Kasi ang importante dito, dahilan ng pagkawala ni Idol Naldo. Yun nga, nabagok yung ulo. Speaking of nabagok, bibigyan ko lang kayo ng konting ano, dahil karanasan namin yan yung nabagok eh. Alam nyo guys, way back 2016, ay hindi, 2017. Nasa Qatar ako nun. Yung nanay ko po is ano siya, mild stroke. Ano siya? Mild stroke, na-stroke siya pero hindi ganun kalala. Ngayon, pagka ganyan na yung mga magulang ninyo, dapat ano na yan, todo bantay niya na. Hindi niya na masyadong pupuntahin kung saan-saan.
So umakyat siya doon sa bahay ng kapitbahay namin. Kasi yung mga bahay sa probinsya may mga baitang yung mga hagdan. Uso yan eh. Pagdating niya sa pangalawang baitang, na-outbalance siya. Nung na-outbalance siya guys, natihaya yung tumba niya, natihaya pag ganun. Tapos itong pinakaulo niya sa likod, tumama sa bato. Ikikwento ko na lang ka. Ayaw ko nga sana ikwento kaso nga lang gusto ko lang kayong bigyan para ng tip para ba yung mga isip ninyo na marurumi ang mga iniisip, hindi na kayo paulit-ulit mag-isip. Ngayon, nung tumama yung ulo niya sa bato, nahilo siya siyempre. Naglaway po siya. Guys, naglaway. Yung mga kapatid namin, nasa Qatar ako nun eh. Kwento ng kapatid ko. Maya-maya, mga ilang minuto lang, sumuka po yung nanay namin. Sumuka. Pagdating ng hapon, hindi na po kasi ang akala namin okay lang gano'n. Wala naman kaming knowledge sa mga gano'n. Noon eh, noon. Akala namin okay lang. Yun pala. Kaya pala nakapikit na lang siya doon nakaupo. Hindi na siya makadilat ng mata. Yun pala, yung kanyang likod dito, may hematoma na. Ano yung hematoma? Yun yung pagdudurugo ng iyong mga utak sa loob. Hemorrhage. Dinala siya sa ospital kasi mga ilang minuto nga nung simula nung nabagok siya, sumuka. Pero naglaway muna siya pagkabagok. Pagtapos siyang mabagok, naglaway muna. Ngayon, dinala siya sa ospital. So nakoma po yung nanay ko at yun na. Kinuha na talaga siya ng Panginoon. Kaya, yung sinabi ni Idol Harabas na nabagok at nawalan ng malay, totoo po yun, lalo na pag malakas po ang pagkabagok ninyo. Yun nga lang, hindi ka kaagad-agad mawalan ng malay. Pagkabagok mo, maano mo pa, parang, lagi siya. Kasi ako, nabagok na rin ako dati guys eh. Pagka nabagok ka, sa poso naman yung akin, sa poso. Yung free flow na poso, yung sa Mindanao, kasi sa amin sa Mindanao, uso dun yung free flow na poso. Ngayon, uminom ako ng tubig.
Pag-apak ko doon sa simento, yung pinagbagsakan ng tubig ng free flow, simento. Pag-apak ko may mga lumot. Yung mga lumot na apakadulas. Nabulagta ako, tumama din po yung likod ko rito, pero hindi ako nagrabihan talaga. Sa awa ng Diyos, talagang buhay pa naman ako hanggang ngayon. Umupo na lang po ako doon, tapos nakatunganga ako. Parang nagloading yung isip ko, pero grabe talagang sakit ng ulo ko, guys. Naglaway din ako nung time na yun. Grabe ang sakit ng ulo ko noon na hindi agad ako nakatayo. Kaya yun, naranasan ko rin yan. Siguro edad ko noon eh mga 8 years old yun. 8 years old. Nagpunta ako sa palayan noon eh. Lahat kasi ng palayan namin, na mga palayan ng mga taga-amin, may free flow. Para pagkakulang ng tubig sa kanal, sa free flow kumukuha. Yun. So yun na, way back. Ay, way back. Balik tayo kay ano, idol. Yung sinasabi ni Pongloy na bumubula daw yung bibig. Alam niyo, maaaring totoo yung sinasabi ni Idol Pongloy. Hindi po yun dahil nakakakain ng nakakalason, hindi. Ang nangyari di siguro doon, siguro lang ha, kasi wala ako doon eh. Ang nangyari talaga siguro doon, pagkabaldog niya, pagkahulog sa tubig, may ulirat pa yun sa Idol Naldo. Yun nga lang, talagang bubula yung bibig niya kasi maglalaway siya. Tapos yung tubig dagat, maaaring nakainom na siguro siya ng mga ilang lagok, ganyan. Naghalo. Diba sabi niya na may tumama daw sa parang umano. Parang narinig daw ni Nice Guy habang nagkakarga sila ng gamit. Parang may umano sa bangka, parang may bug, gumanon. Di, siyempre, mag-iisip ka na, ano kaya yun? Kaya nagsigawan daw yung mga tao na, ayun nga, sinaldo ng hulog sa tubig. Pinuntahan na ni Pongloy. Pagdating ni Pongloy doon, doon na. Ano si Pongloy kasi bumubula daw yung bibig. Hindi po bumubula yun, naglalaway yun. Naglalaway din. Naglalaway yung bibig nun. Kasi, pag nabaldog kasi ang ulo nyo guys, para kayong masusuka. Para kayong masusuka at hanggang sa masusuka talaga kayo. Sa totoo lang, masusuka kayo kung lalo malakas yung pagkabaldog ng ulo nyo. Pero mauuna po muna yung paglalaway kaysa pagsusuka. Eh kung nakaluan ng tubig alat yun, di bubula talaga yun. Parang bula kung titingnan yun.
Ganun po ang mangyayari dun. Minsan nga may iba mangingitim pa eh. Totoo yan. Merong mga nababaldog na mga tao nangingitim. Nangingitim. Mga ngulay talong. Kaya, yung baldog, pag nabagok ka, nabaldog, nabagok, para sa din yun. Napakadelikado niyan. Mas maigi nang mahulog ka sa, palagay na lang natin, mahulog ka sa mga kahoy. Akyat ka sa kahoy, mahulog ka. Mas maigi pa yan, mababalian ka pa kaysa madulas ka sa daanan, sa kalsada na madulas yung kalsada, o di naman kaya yung pagtungtong sa bangkito na plastic, yun ang pinaka, kahit hindi plastic, basta tumungtong ka ng bangkito at nabulagta ka doon, napalo yung ulo mo sa, naku po, Diyos ko, anong sanang mangyari? Kaya yun po ang dahilan, maaaring dahilan kung bakit bumula yung bibig ni Naldo. Naglalaway po yun. Hindi po yun dahil may nakain siyang iba. Subukan nyo. Subukan nyo. Para malaman niyo kung totoo yung sinasabi ko. Pag nabagok yung ulo nyo, parang maglalaway kayo na, parang maglalaway kayo, panay lunok kayo ng ano, para kayo hindi makadilat yung mata nyo. Tapos, maglalaway kayo na pilit mong yung laway, panglalaway ng bibig ninyo, pilit yung nilulunok. Eh, siyempre, wala nang halos, ano, wala nang halos malay si Naldo nun. Hindi, siyempre, bubula na lang yung bibig niya doon. Kaya kayo mga nag-comment, sa sobrang galing ninyo sa sarili ninyo, yun na nga lang sinasabi ko eh. Ang isa lang talaga sa dahilan kung bakit hindi ninyo maintindihan na panay pa rin kayo pangbabato ng paninira. Ang problema kasi ang dami pa ninyo, ang dami ninyo. Hindi nyo maintindihan. Pamilya na nga ni Naldo eh. Pamilya, sa pamilya lang ni Naldo, papayag ba sila? Nagaganon ninyong anak nila, papayag ka? Pinahamak nila yung anak mo. Kung sinasabi yung may foul play, pinatay nila yung anak mo, papayag ka? Pupunta sila sa burol ng anak mo? Hindi ka papayag ka. Sira ulo mo namang magulang kung papayag kang ganun. I-open yung Harabas eh.
Talaga aksidente nangyari. Pati nga si Tintin eh. Tapos, isang patunay dyan na talagang aksidente at walang foul play na nangyari. Si Raymond. Bakit si Boy Cute nandyan sa Harabas? Tinanggap niya yung offer ni Idol Jeff. Kaya kayo hanggang ano na lang din talaga kayo. Hanggang, ano yun? Yung isip niyong pangkinder. Yung isip niyong pangkinder, dinadala niyo sa college. Huwag ganun. Huwag kayo mag-shortcut. No? Kung isip niyo pangkinder at hindi niyo naaarok yung mga isip ng mga nakakaintindi o ganun kakitid yung utak niyo, huwag kayong manood ng mga ganyan. Katulad kay Harabas, mga adventure-adventure, hindi niyo maiintindihan yan eh. Yung ABCD, yung Cocomelon, yung ano ninyo, panoorin ninyo. Cocomelon. Yung kumakanta ng Cocomelon, yun ang ano niyo. Yan ang masasabi ko talaga sa mga bashers ng Harabas na pilit na ini-insist yung kanilang mga gustong sabihin. So ngayon, alam mo, nakakaawa lang kasi down na nga yung tao, down na nga yung grupo, down na yung pamilya ni Idol Naldo na naiwan. Ibis na palalakasin nyo yung loob ng mga tao na yun kasi yun nga, nawala ng kaibigan, nawala ng kapatid, kasama sa pagbablog, tapos yun pa yung i-comment ninyo. Alam niyo, tama nga talaga si Idol Jeff eh. Hindi pwedeng palampasin yung mga ganyang klaseng tao na katulad ninyo. Ano, katulad nito, may mga diehard na mga subscriber ng Harabas na sasabihin, nakikisawsaw ako, kumikita ako sa nung kakitaan ko raw yung Harabas. Alam niyo, may sahod ako guys. May sahod ako sa trabaho. Kahit hindi, kahit pa utay-utay lang yung upload ko dito sa channel ko, may sahod ako sinasahod. Tapos, may mga idea akong ginagawa na para kumita pa. So, pinoprovide naman ako ng Panginoon eh. Ngayon, kung ayaw nyo manood sa YouTube channel ko, sabi nga ni Idol Jeff, kung ayaw nyo sa channel niya, magsilayasan kayo. Hindi kayo kawalan. Kasi mas marami ang nagtitiwala sa Harabas kaysa inyo na mga utak, ano, utak biya. Kaya to sa channel ko, malamang, sa malamang may magko-comment talagang ganun. Kasi, siyempre, karapatan nila yan na magsabi na, oh, nakikisawsaw ka. Nakikisawsaw ka.
Tapos, ganito, ganyan. Kung karapatan ninyong mag-comment, karapatan ko rin makisawsaw kasi channel ko to. No? Kaya yun lang guys. Ubos na yung ano ko. Yung ulam ko ito. Mga shell. Ayun lang. 25 minutes na oh. Malaki na kikitain ko dito. Bullshit. Malaki na ba yung sa loob ng isang taon? Sa loob guys ha, simula nung nang-monetize ako, isang taon at kalahati bago ako nakasahod ng 7,000 pesos. Isang taon kalahati, nakasahod ako ng 7,000 pesos. Ngayon, magdadalawang taon na, wala pa akong sinahod sa YouTube. Wala pa nga umabot ng $100 na threshold eh. Oh, paano ko masasahod yun? 2 taon na nakalipas. Wala pang, baka nasa 90 pa lang yung kita ko. Dollar. Ang akin lang, hindi ma-demonetize to kasi sayang. Sayang ang pagod ko sa BLS, sayang ang pagod ko sa Puyat saka sa Watch to Watch. Kaya kung kukomment kayo dito sa video kong ito, ayos lang. Wala pakialam. Kung sasabihin niyo na wala rin kayong pake sa sinasabi ko, huwag niyo na panoorin to. Opinion ko to eh. Opinion ko to na gusto ko maintindihan ng mga basher ng Harabas yung mga kabubuhan na ginagawa nila. Yun lang guys. Ngayon, kung bobo kayo, pare-parehas na tayong bobo. Bobo rin ako eh. Inaamin ko naman yun. <laughs> Kaya yung mga kabobohan natin, huwag na natin idamay ibang tao. Kasi nga, tayo na lang, sarilihin na lang natin yung pagkabobo natin. Ha? Hindi mo ako. Kung bobo ka, bobo rin ako. Kaya yung pagkabobo natin, huwag na natin idamay yung ibang tao. Kahit atin-atin na lang yun. Kasi, dun yung specialty natin eh. Bobo tayo eh. Kaya wag na tayo mag-comment dun sa Harabas ng kung ano-ano na talaga ini-insist natin yung kabubuhan natin dun. Dito na lang sa atin yun. Ngayon, i-report na tong channel ko. Hindi, report mo. Walang pakialam kung report mo yung channel ko. I-report mo ilang beses. Kahit ma-down mo tong channel ko dahil sa report mo, at least alam kong ginagawa ko yung tama na gusto kong sabihin sa'yo. Gusto kong sabihin sa inyo. Yun lang. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye mga kabobo.